Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. So, sana wag umulan ngayon para kahit papano ay maibilad natin yung ating palay. <clears throat> Kahit mga dalawa, sabi ni Asis dalawa, tatlong araw. Kapag yung matindi ang sikat ng araw, 2 to 3 days. Pero kapag ganito na makulimlim lang tapos hindi siya maghapon na bilad, siguro kahit isang linggo. Para mabilad siya ng maigi. Ayan, tinutulungan niya si ano. No, dirty! Don't go there! Don't go there, Tonton! So, ayun nga guys, ang aking isang anak ay pasaway at gusto din pumunta doon. Gusto din niya mag-crawl-crawl dyan sa may <laughs> nilatag na trapal ba. So, itong ibibilad ni Asis ay anim. Anim na sako yung nakalagay dyan sa may tripal. Trapal, sabi ko, tripal pala. Tapos yung nakalagay dito sa may tiles ay dalawa yata o dalawa't kalahati. So itong pakialamerong Asher naman ay gusto ding tumulong-tulong. Pero yung paghahakot namin, tinutulungan kami ni Barry. At saka yung isang uncle, lalo kahapon nung biglang umulan. Ngayon, dumating si Tulbaba. Ayan si Tulbaba, yung panganay na kapatid ni Baba. Ba. Tutulong din yan. Tumutulong sila kay Asis. <laughs> Naano ako sa ano, kay Tulbaba at saka kay Barry. Kasi alam nila yung sitwasyon, no? Tapos sila napunta para tumulong. Tingnan mo, si Tulbaba, hindi man nanghingi ng tulong si Asis, pero kapag nakita nila or nasilip nila na ganyan nga, busy si Asis at ano, nandyan sila nakatulong palagi kay Asis. Pag nakikita ko si Tulbaba, naalala ko ang papa ko eh. Ganyan ang papa ko eh. Matanda na rin. Siguro magkasing edad sila ng papa ko. Nasa 70 years old. Ilang taon bang papa ko? 70? 69 yata ang papa ko. O 70 years old na siya. O 68. <clears throat> Kahit si Barry, kahit hindi nanghihingi ng tulong si Barry, pag nakita niya na busy, napunta yun. Siya yung kasama namin kahapon na naghakot-hakot nga. Tapos eto, dalawa't kalahating sako tong nandito sa may tiles, guys. Ikakalat din niya ni Asis. Hindi man ako makatulong, gawa nga ng si Tonton. Gusto din gumala, eh, Makati, as in Makati. Konting, yung sa paa nga lang na maanuhan mo, Makati na siya eh. What more pa na mahawakan. Sa ayaw ko nga sana si Asher, nangingialam. Hi guys, so ayan, kaya nakikita nyo, wala na kaming palay dyan. Nagmadali kaming maghakot.
Kasi bigla ba namang dumilim at nagkanda kulog-kulog ng malalakas. Kaya madalas madali kaming maghakot ng palay para hindi maulanan. At syempre, tingnan nyo yung ating okra, ay okra tuloy. Ang ating talong. Ang ating talong na napakasipag mamunga. Mag-harvest tayo ng ipapang torta natin. Or lulutuin natin siyang adobo. Maglalagay tayo ng oyster sauce. Yung ganyan kaliliit, okay na. Kasi eto, kung nakita nyo guys, matigas na. May ano na yan, may buto na. Kaya kahit maliliit pa yan, kukunin na natin. At naligo na ako kasi makati ang ano. Sobrang, sobrang kati ng mais. Ay, ng palay pala. Sobrang kati ng palay. O, tingnan nyo naman. O, di ba? Meron tayong pang-ulam. Pwedeng adobo. Pwedeng pakbet. Ay, may uod. Eh, hindi ko kukunin. <laughs> May uod. Maliliit pa to. Wag muna. Susunod na ulit. Adobong talong. Lagay natin dyan. Next. Next naman ay harvest natin ang ating okra. Sayang to, oh, matigas. Yung malalaki matigas na, napabayaan.
Sayang. Sayang yung mga iba. Matigas na. Ayan. Napabayaan natin, hindi natin na agad. Wala, tigas. Sayang. Matigas ang bunga. Yan, oh. Kapag ito naging, wala talaga. Ito, tigas din. Ito, tigas din. Ay, nako, sayang. Ang dami niyang bunga. Saka na ang talbos. Saka tayo mag-ano ng talbos niyan. Ay, sayang ang ating okra. Ay, nako. Ay, nako. Ano ang pwede nating makita dito? Ay, kalabasa. Oh, wow. May kalabasa tayo dyan, ah. I still way. Oh, wag lang masisira. Kita nyo? Wag lang masisira. Sumabit ka lang dyan. Ikaw din, wag kang masisira. Uy, may isa pa dun. Oh, wag lang ding masira. Umangat ka ng konti para hindi ka mabulok. Aba, aba. May bunga sila. Hinahayaan ko na to. Ipapatraktor to ni Asis lahat. Dito. Kumusta dito? Wala. Naghalungkat din, oh. Dito. Ay, ang dami din tayong kamote. Masukal. Ito, ang daming talbos. Gaganda ng talbos, oh.
Nandun si Tonton sa kabilang bahay. Na kay Asis. Kasi nga maghahanap ako <laughs> ng pang-ulam. <laughs> Sabi ko, kunin mo si ano, Tonton, at maghahanap ako ng pang-ulam. Ulam namin kanina ano eh, okra at saka patatas. Pero ang pagkakaluto nun guys, dry. Nilagyan ko ng oyster sauce. Yung luto nun. Wala na. Talbos ang marami, pero wag muna tayong magtalbos. Susunod na araw na tayo magtalbos. Ay, ito pa pala, oh. Malambot. Para may meron tayong inuunti-unting ulam. Try ko nga to. Okay ba to? Ay, matigas. Matigas. Hahayaan ko lang yan dyan mabulok kasi kapag tumanda yan, mahuhulog dyan ang buto niya. Naku, mabubuhay na lang din sila dyan. Tapos na. Wala na. Ito lang nakuha natin, ulam. Pwede na yan. Lamang tiyan na din yan, oh. Lamang tiyan. Si Asher natutulog. Ano siya? Parang may beke. Sa sobrang init, guys. Epekto ng sobrang init. Ayun siya, oh, natutulog. Pinainom ko na ng gamot kasi masakit ang ulo daw niya. Tapos may lagnat. Tapos yun nga, sabi niya yung masakit daw ang beke niya, sabi niya. So, ayun guys, oh, nagising na. <laughs> Pero, oh, tingnan nyo, tinapalan. Pumunta sa doktor si Asis. Sabi ko, sama ka kay Papa, punta kayo ng doktor. Eh, sunburn. <laughs> Sunburn buong mukha ko, kaya ang itim ng mukha ko, sunburn niya. Ayaw niya. Tapos pinakain ko, sabi ni Asis, sige, punta na lang siya sa doktor, sa Sewa. Kasi doon na lang niya tatanungin na may beke nga siya dito. Ayan, binigyan siya ng pantapal. Tapos yung gamot, Azitro, yung para daw dito yan. Parang amoxicillin siguro yan at saka Nico. So, uminom na siya kanina. Napainom ko na siya kanina. At sabi ko nga sa kanya, huwag siyang mag-iyak-iyak. Magiging okay na siya mamaya. Kasi painumin ko 3 times a day yung Nico niya eh. Kasi sa sobrang, eto siguro kaya siguro siya nilagnat dahil nga dun sa beke niya.
Kaya sabi ko din dun sa isa, since nandyan ka lang naman, sabi ko, kasi naghatid siya ng mais-mais, palay-palay sa parsa. Kasi yung mga taga dito, nagpahatid na sila ng mais. Mura ngayon ang per kilo ng mais, 35. 35 rupees per kilo. Sabi ko, ba't sila nagmadaling, ano, ibenta? Gawa nga ng nag-uulan-ulan nga, baka daw mabasa sa bahay. Kaya ibinenta na lang nila. Pero mura, 35. Kasi minsan 45, 55, 75 per kilo ang mais dito. Minsan. Naghatid siya, mais, palay, hatid niya sa parsa. Sabi ko, eto nga kasi, medyo arasagid nga. Pag masama pakiramdam, arasagid din siya, kagaya ko. Paano din, paalaga kapag may sakit. Kaya sabi ko, alagaan mo muna si Tonton at ako yung magbabantay nga dito sa isa. <laughs> So, yun lang. Sana umaraw-araw naman ng konti para maibilad natin yung ating palay kasi <laughs> dadalawang oras pa lang nakabilad kanina nung biglang nagkulog-kulog, biglang dumilim, kaya minadaliin namin anuhan. Mahirap na, mabasa ang palay, sayang eh. Abay, walong sako din yan, guys. Yung walong sako na yan, tapos ang dalawang sako ay tig-50 kilos, oh. Kapag pinagiling, ay ano ba tawag doon? Kapag dinala sa rice mill at gagawin ng bigas yan, yung dalawang sako kasi ano yun eh, parang nasa 45 to 50 kilos kasi yun eh, yung dalawang sako ng palay. O eh, kapag nabasa yan, di sayang. Eh, yung walo, di may apat na sakong bigas tayo. Oh. Hahabol yan hanggang sa susunod na ano. Hahabol yan hanggang sa susunod na makapag-harvest ulit sa panibagong itatanim, o, di ba? Kasi malaking bagay talaga na may sarili <laughs> kaming palay kasi malaking bagay na hindi kami bumibili ng bigas every 1.5 month. Kasi parang ganun eh. Nung bumibili kami ng bigas, isa't kalahating buwan, dalawang buwan bago kami bumili ulit. Eh, depende kung ilang kilo. Minsan kasi may tig 30 kilos, may tig 25 kilos. Nung dalawa lang kami ni Asis kumakain, medyo tipid-tipid. Pero nung tatlo na kaming kumakain, kasama si Aidan, kasama yung mga manok, tapos si Tonton din kumakain na rin ng rice, kaya yung minsan ang luto namin, dalawang tasa na. Dati 1 and 1 half glass. Dati yung sinasaing namin. Ngayon, two glasses na yung. So, yun lang guys, yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching. Ang dami kong kwento, no? Nandiyan na si Tonton. Bye, guys! God bless us all. Oh, bye-bye nga.